What's up mga kauno? Welcome back to my YouTube channel. Back to fishing na naman tayo mga kauno. Yan mga kauno, subukan natin gumamit ng sabiki mga kauno. Kasi medyo malabo nyo yung dagat ito sa may bunganga ng ilog mga kauno. Baka nandyan na yung mga talakitok. Yan mga kauno, ah, patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. At lalo-lalo na po sa lahat ng mga subscribers ko dyan, maraming salamat po. Yan mga kauno. Sana tayo, hindi na tayo mag, hindi na tayo mag batupik-tupik pa. Hagis lang tayo ng hagis. Sabiki muna, na, muna rin yung gamitin natin. Baka may mga talakitok na. Wala, kumagat sa sabiki, subukan natin maglure. Yan, hagis lang tayo mga kauno. Yan mga kauno, hagis lang tayo. Sana may talakitok na. Kung mawala, pag wala mga kauno, subukan natin maglure. Asan na kayo ang talakitok dito mga kauno? Medyo malalim pa. Malalim pa dito, malalim pa. Hmm. Talakitok, where are you? Yan. Dalawang araw tayo hindi nakapagcast dito mga kauno. Dalawang araw, tatlong araw ba ata? Sinubukan ko doon mga kauno, wala. Hanggang strike lang mga kauno, malalaki sana yung nag-strike. Iwan ko lang kung ano isda yon. Yung kasama ko, si Sir Ed, si Sir Edmond, nakadali ang talakitok. Pinagamit ko siya ng sabiki. Yung isang, yung isang setup ko, pinagamit ko sa kanya mga kauno. Para makasubok man siya kung paano gamitin. Buti pa si Sir Ed, naka-fish on. Ako mga kauno, wala talaga. Hanggang strike lang. Hagisan tayo. Hmm.
Wala talaga. Subukan natin baka may mamaw dito. Subukan natin maglure. Talaga, bumuhol talaga yung sabiki. Bubuhol. Bakit ka nam? Bakit ka ganyan? Hindi ka naman ganyan dati. Ginamit ka lang ni sir. Nagtampo ka na sa akin. Hmm. Talakitok. Where are you? Yan mga kauno, antabay na lang mga kauno. Para save tayo ng battery. Yan mga kauno. Subukan natin maglure. Gamitin natin si Master Eli. Kung totoo bang makakadali siya ng isda. <laughs> Sa, sa kanila siguro mga kauno makakadali, pero sa atin dito sa spot ko, iwan ko lang. Pero subukan ko lang kung makadali ba. Yun. Kung makakadali ba si Master Eli dito sa amin. Tingnan natin. Unang hagis niya, wala. Wala. Unang hagis ni Master, pangalawang hagis pala ni Master Eli. Eli Minaw. Wala pa rin. Asa na kaya yung mga isda? Nandyan lang yan mga kauno, kaso ayaw talaga kumagat. Iwan ko lang kung bakit ayaw nila. Ayaw na nila akong pahulihin. <laughs> Bakit kaya? Fish on na.
Kagat. Ayaw pa rin. Ayaw mo. Ayaw nang kumagat. Ayaw pa rin mga kauno. Bakit kaya? Kagat na please. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Yan mga kauno, tabi na naman kauno. Yan mga kauno. Nakadali na tayo ng talakitok. Nagsabiki na ako mga kauno. Kanina pa ito mga kauno, strike na strike. Nakadali na tayo ng talakitok. Dalawang piraso. Good size na yan mga kauno. Pwede na yan. Yan. Ay, giloong bay. Giloong mag-hook. Ah. Yan. Kala ko walang hindi kumagat, kakagat. Kakagatin pala. Yan. Eh, nakadali na tayo mga kauno. May dalawa agad. Sana ay meron pa. Nagsabiki na ako mga kauno. Sabiki lang ginamit ko. Kasi ayaw talaga sa lure. Ewan ko lang kung bakit. Patawag na ni Bayo pa. Yan, hagis tayo ulit mga kauno. Sana ay meron pa. Paramdam na muli yung mga talakitok dito. Paramdam na ng talakitok. Yun.
Hagisan tayo. Sabiki lang tayo. Ayaw talaga kumagat sa lure. Yan. At sabiki na to bay. Sabiki rin kita anig yun. <laughs> Wa may mukaon. Ano makaon, madagdagan pa yung ating talakitok. Good size to gani ha. Good size to makauno. Good size yung unang nauna. Yung nag-strike. Kawala lang. Sana ay meron pa. Meron pang talakitok. Yan, may pangulam na makauno. Gusto na yan. Lagyan ng yung malunggay. Good. Sana ay meron pa. Talakitok ko more. Pinahog isda to bay. Yun. Wala. Ayaw man magpa-video makauno. Yung mga talakitok ayaw magpakuha sa video. Kapag ka naka-off cam, kakagat. Kapag ka naka-off, fish on makauno. Yun. Fish on na naman. <laughs> Na naman. Ito na naman sila mga kauno. Yun. Usa, usa, usa. Yan. Talakitok is real. Again. Yun. Pantatlo mga kauno, pantatlo. Nakatatlo na tayo. <laughs> Eh, palaban na sa biki bay kay. Asa bit mo bay? Ka, smooth mo kayo mo lagi. Smooth. Yun. Nara sa dapita dia bay. Anang kilid sa motokob. Ang lubog-lubog gamay ba? Nara siya sa palibot, gatoy tuyok rin mga isda mo di po. Lambot wala. Yun. Wala. <laughs> Wala yung mga talakitok.
Mula nang kumagat ng mga talakitok mga kauno, nagparamdam na yung mga talakitok mga kauno. Oh, piso na naman mga kauno. Si Master John John. <laughs> Alaka. Wag. Kaboy bay. Yoy. Tanggal mga kauno. Tanggal yung sabiki. <laughs> Ay, sabiki. Yung isda pala. Tanggal. As, alas, kili mo to ko bay sa. Wala, wala na, wala na sila. Taob na ni bay. Opa. Alas kwatro singkwenta. Alas kwatro mo tulantong, di ba? Ah, pero bay, kay una bay, kabuhi po nung kuha bay. Kato na masol di ko di bay, adlaw, kaya kayo. Ah, eh, kana good size, kana ng lubi oh. Punuan katoy tuyok, mga singkwenta ka buok. Di ko mo to ko sa bigay jod. Tinamo ko kayo god. Oh, no ko no, dara bay. Dara bay, isa na naman ko no. Fish on. Yun na naman. Sagbot man eh. Sagbot isda. Uy. Sagbot. Damo pala magkano, it's a prank. <laughs> It's a prank. Kaya, kaya pala wala laban. Plastic pala. Asa mo tumabay? Toro pagi ba yo? Ganiyaro sila itong pagi. Ha? Talakitok, nasa na kayo? Nawala. <laughs> Siguro ni gimok dagat ani bay. Sige bay. Nawala na sila. Nugilo na ito kay kabuhi. <laughs> Kisi akong aping. Nakisi.
Yan mga kauno, antabay na lang.
Few moments later.
Yan mga kauno, si Master John John nakapisyo na. Nakapisyo na si Master John John mga kauno. Isang good size na bugaong. Gado kabuk bugaong. <laughs> Dalawang bugaong. <laughs> Akala ko mga kauno talaga ito. Bugaong pala. Okay. Akala ko mga kauno talaga ito. Yun pala bugaong. Oh my gulay. Pati katindan sabay. Pati katindan sa bugaong nimo. Nagpati katindan na yung bugaong sa kanya mga kauno. Good size na bugaong. Bugaong pala mga kauno. Akala ko talakitok. Bugaong pala.
Bakit sa'yo? Talakitok lahat.
Bakit raw sa akin mga kauno, mga sa, sa akin mga kauno, talakitok, yung sa kanya bugaong. <laughs> Good size na bugaong mga kauno. Ina, inapahanap kasi niya si Bugaong mga kauno eh. Yan tuloy, nagparamdam na si Bugaong. Nagparamdam na si Bugaong sa kanya mga kauno. Good size. Kala ko talakitok mga kauno kasi yung sa akin mga kauno, dalawang talakitok. Yung pala bugaong sa kanya mga kauno, dalawang bugaong. Good size mo naman. Bugaong bugaong lang. Sipag lang. Si Bugaong. Yan, bumuhol na naman mga kauno. Bumuhol na naman. Kala niya mga kauno, talakitok. Yun pala yung suki niya. Si Bugaong.
Nangyari sa Kulabay.
<laughs>
Hindi talakitok.
Bugaong ba?
Puta lang kiko. Ano nangyari dyan?
Okay na ba? Good size bitaw.
Ha?
Good size bitaw.
Good size bitaw, good ko gana good. Nga lihok tanan.
Anak ko kurup.
Dili man gani
Kulog man ka. Gaana man ang tumoy step ba? Delikado mo to. Sus pag gawa sa simod. Agoy. Bugaong man ay.
Basig bugaong tong kuha ganiya bay. Kusgan kay ba? Kaya na, isda gyapon na. <laughs> Last di wa tay kuha.
Oh.
O kana talakitok ang ron.
Wala.
Bugaong gyapon. <laughs> Nagparamdam na si Bugaong ni Master John John. Ang kanyang suki ngayon pa raw mga kauno.
Ngayon pa. Ba ang yan yung
<laughs> Nawala na yung mga talakitok mga kauno.
dumating na kasi sila, bugaong. Yan bugaong, ang tumat.
<laughs> Present na si Bugaong mga kauno.
Ano ang nangyari?
Nagpa nagpa-check attendance sa kay Master John John. Gumamit na lang kami ng sabiki mga kauno kasi sa lure wala talaga. Yan mga kauno, pison tayo. Pero parang bugaong to. Ah, talakitok. Ay, bugaong. Ano to? Ay, talakitok. Good size talakitok mga kauno. Talakitok. Yan, yan. Good size. Mga kauno, yan, talakitok. Mga bay. Bugaong. Yan mga kauno, good size talakitok. Yan. Ramdam na ulit mga kauno yung talakitok. Yan. Nakaapat na talakitok na tayo mga kauno. Yun. Yan. Tingnan natin. Uy. Yun. Kala ko hindi nakarecord mga kauno. Inayos ko kami kamera natin. Pero bugaong na ito kung talakitok na.
So, ganun mo.
Yun. Hagis lang tayo ulit. Hagis lang tayo. Baka meron pa. Baka meron pang talakitok. Gusto pala nila ng green, green white. Yan. Yun.
Magparamdam naman kayo ni Master Junjun, talakitok. Yung bugaong tapos nang magpatikatindan kay Master Junjun. Lagyan ko ng sampung pira, sampung tawag na bay? Palwa? <laughs> Hindi ko na bay? Tangkay? Kalamunggay kang palwa? Tagalog na? Tangkay? Sampung tangkay na kalamunggay mga kauno. Ah, malunggay pala, kalamunggay ka dyan. Goods na to. Ah, grabe. Diyan ka, dito ako. Hmm. Okay, patikatin na sa bugaong. Pero si Salis mo na. Salis.
Ito yung bangka.
Oh. Lambod na po. Yun. Wala. Yan mga kauno. Ala, naka, nakabuhi naman noon. Ay, ay, nakawala mga kauno. Sayang. <laughs> Talakitok mo tato. Nakawala na naman. Sayang mga kauno, nakawala tuloy. Hindi ko kasi na-on yung kamera. Sayang, tagal kumagat. Kawala pa. Ahay. Nako. Ano ni? Ano ni? Ah, may kawag klaro. <laughs> Kana lagi mag-on lagi. Mag-on lagi sa kamera lagi jud. Di ala pita ng tukob di ba yo? Muminor ka dyan pita pita ba? Pas gibuhat mo sa una ba? Minor ka sa tuwayan.
Ubos na yung kamaro.
Sayang mo ka, nakawala pa yung talakitok. Panglima sana yon mga kauno. Yan mga kauno. Uwi na kami ni Master John John mga kauno. Pero habang kami ay papauwi, hagis-hagis lang muna kami mga kauno. Pero magbabay muna tayo mga kauno. Yan mga kauno, nakadali pala si Master John John ng good size na Chicken snapper, oh chicken snapper. <laughs> Dalawang good size na bugaong mga kauno. Tapos ako mga kauno, nakadali ako ng apat na talakitok. Buti na lang nagparamdam yung mga talakitok mga kauno yan. Good size na yan mga kauno. Pwede na yan. Yan mga kauno. Ah, maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. Ah, see you na lang mga kauno sa susunod nating fishing. Master John John, magbabay ka na. Huwag ka na mga malungkot dyan. Fish on ka ng dalawa. Bugaw nga lang. Yan mga kauno, at hanggang dito na lang yung ating fishing adventure mga kauno. Bye bye. Fish on. Fish on.